Aking, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ko lolokohin. Ang puso ko nagmamahal. Uy, may nakarinig na from ano, si JM Daone. JM The One. Sabi niya, ang ganda-ganda. Napakinggan niya kasi ibang time zone ata. Tama. Hindi ko ba kaya. Teka, meron ba dito nanonood ng live stream ko ngayon na nakapakinig na ng Bulalakaw? Sino sa inyo yun? Okay lang. Rangers, o kamusta? Anong masasabi mo? Dali, i-co-host kita dito. Sabihin mo ang komento mo. Oh. Ah, salamat, salamat. <laughs> Oy, na-meet ko na yan for ano, si Rangels. Ng ano, mas malapitan.
Pag-ibig di mga mata, hindi ka na sa'kin mawawala. Bulalakaw, bulalakaw, tanging mahihiling ko lang, sana hindi ka na lumisan pa.
Oh, this is JR Misu. Hilong-hilo na daw ang lahat. Bakit? Teka. It's like a streaming app na tapos may chat na andun lahat ng mga nakikinig ng Bulalakaw. Balakubak. At once, bilang sikat sa. Walang nakaramdam ng antok, no? Ako rin, kanina inaantok na ako, pero nung naghilamos ako, biglang nawala eh. Tsaka nung nag-toothbrush, tapos habang nag-toothbrush ako, sinabi niyo pa na may na-release na teaser about sa performance video. Di naman. Di siya. Yeah.
Ay, o nga pala, isa pa tong gusto kong pagkomentan tsaka pagkwentuhan. Yung about sa Sprite. I'm so happy na nagkakaroon na ulit kami ng mga face-to-face na parang activations with Sprite. Tagal ko rin hinintay yan. Tagal namin hinintay yan. Pero ngayon, it's finally happening again. Tsaka, so far, super nice feedback from Sprite. Tsaka syempre, malaki rin yung natulong nyo dun, Aces. Ang next namin na gagawin with Sprite, kailangan namin magkasya sa isang bote. Papasok kami sa ano. Tsaka, sorry, soundcheck lang naabutan ko. Okay lang. Uy, hindi ako late nun ah. Nag-CR lang ako kasi ang daming tao sa may portalet. Doon ako nag-CR sa mall. Pero nagpaalam naman ako. Habang nag-CR ako, sabi nila, briefing na, uy. Sabi ko, okay, pabalik na. Tapos pagbalik ko, soundcheck na pala. Grabe yun. Init lamig kami nun. Pero thanks to Sprite talaga, as in, parang nawala yung lagkit ko sa katawan nung uminom ako. Naks. <laughs> Panaginip lang ba ang aking nadarama? Panaginip lang ba huwag mo nagisingin pa? Panaginip lang ba ang aking nakikita? Panaginip lang pati ad placement na naitulong. Uy, hindi. Proof? Sige. Teka lang. Hindi na ang proof sa inyo. Bulalakaw! Tanging maihiling ko lang. Da-da-da-di-da-da-da-da. Da-da-da-di-da-da-da-da. Bato, nag-update pa. Ito ang proof na hinahanap niyo.
Pilit pa ba?
Buhol-buhol ang traffic,
Ang init pa sa jeep. Kanina ka pa nag-order, willing pa ba mag-wait?
Kumukulo na ang dugo mo, kaya sundan mo aking payo.
Oh!
With Sprite, kayang-kaya mo yan. Cool ka lang, cool ka lang.
Oh, so very refreshing.
Steady ka lang Sprite,
This is the Apple Me.
cool ka lang, cool ka lang. Damdamin mo sa gigil mo kung kukunot lang.
Okay na naman ang work. Tulog mo kulang pa. Pag uwi ng bahay, may pinapagawa pa.
Online ang daming ingay,
Sa comments, puro hirit. Kanino ba makikinig? Minsan nakaka-bad trip.
kumukulo na ang dugo mo, kaya sundan mo aking payo.
I'm sure nakaka-relate kayo sa song na to. <laughs> With Sprite, kayang-kaya mo yan. Cool ka lang, cool ka lang.
Steady ka lang muna.
Sprite ka lang dyan. Cool ka lang, cool ka lang. Daanin mo sa gigil mo kung kukunot lang. Cool ka lang. Kita-kits na lang sa comment section. Sige, andun ako, promise. Mga what time gusto nyo? Okay na naman ang work. Tulog mo kulang pa. Pag uwi ng bahay, may pinapagawa pa. Online ang daming ingay sa comments, puro hirit. Si Nechitay na starlet na <laughs> kanino ba makikinig? Minsan nakaka-bad trip. Kumukulo na ang dugo mo. Aking payo, Sprite kayang-kaya niya.
Awareness is the key to stop the beat of life.
But I didn't wanna eat down I know.
I'd rather
But it's just not a fight before I apologize. Oh, I blame it on the drink 'cause we had some. I swear that I don't care if I leave now. Never me, no, that's just my ego talking. Baby, don't roll your eyes.
Listen to my ego talking. Don't even tonight like me. Don't even tonight like
Okay din, Nobility. Pupunta ka? Sige. Ooh, ay.
Sorry, yeah. Blame it on the drink 'cause we had some. Swear that I don't care if you leave. That's just my ego talking. Baby boy, you know what I ego. Listen to my ego, take it. Load it into my